Mga Kapuso, Inside Job, isa sa mga ginatutukan ni Anggulo sa pagpangawat sa isa ka mall sa San Carlos City. Kapulisan may persons of interest na. Nakatutok Eileen Pedreso.
Base sa C C T V nga ginauyatan sa kapulisan kung sa diin nakita ang aktwal nga pagsulod sa duha ka mga lalaki sa isa ka mall halin sa buho sa salog sa isa ka stall sang Agosto labing-walo sang gabi. May mga natumod na ang San Carlos City Police nga persons of interest.
May ara na. Oh. Amo na ito ang ginatutukan naman sa uh, mga investigasyon para ma-determine kung sino mga uh, upod nila. Uh, sa subong, ma'am, ang uh, number of persons pa lang is apat.
Madumduman nga na-trace ng kapulisan ang ginhimo nga buho sa mga kawatan sa idalom sang drainage system kung sa diin sila naglabay tubtob nagtiltig sang buho sa salog sa idalom sang mall kag nakasulod. Nataban ang masobra isa ka milyon ka pesos nga balor sa mga baligya sa nagkalain-lain nga stalls. Padayon pa nga nagapangita sang dugang nga C C T V footages ang kapulisan. Ginatutukan man kung sa diin posible nagdiretso ang mga suspetsado nga ginaaligar miyembro sang termite gang. Wala man ginadula sang kapulisan ang posibilidad nga inside job ang natabo. Ang mga security guards sa mall ginaimbestigaran man.
Maupod na na sa investigasyon, ma'am. No? Uh, pati mga security guard, imbestigahan.
Samtang magahatag sang siyem mil pesos nga reward money si Mayor Rene Gustilo sa makahatag sang impormasyon angot sa mga sospek.
So personally, Mayor, so isa na sa ways bala to encourage the public uh, to give uh, any information to our local P N P uh, sa aton uh, pursuits ng uh, pagpangita sa mga suspects.
Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.